Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ang sinumang kontra sa confidential funds ay kontra sa kapayapaan. Ito ang buwelta ni Vice President Sara Duterte sa mga bumabatikos sa hirit na confidential funds ng kanyang opisina. Sa pagdalo nito sa 122nd Police Service Anniversary sa Butuan City kahapon, binigyang diin ng pangalawang pangulo ang kahalagahan ng confidential funds sa pagpapanatili ng seguridad sa pamamagitan ng paglalaan ng aniya'y necessary resources upang matugunan ang mga paparating na hamon ng mas mabilis at magpasya. Dagdag pa nito, ang sinumang kumokontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan at dapat umanong magkaisa ang mga Pilipino para pigilan ang attackers of peace and order sa bansa.
Anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious motivations. Such actions go against the protection and well-being of the citizenry.
Unang nakatanggap ng pamumuna sa Kongreso ang parehong hiling na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education o DepEd kung saan tumatayo rin itong kalihim. Inaresto ng Israeli police ang limang Orthodox Jews na pinaghihinalaang nandura sa mga Kristiyanong deboto o sa simbahan sa kasagsagan ng taunang Jerusalem March sa Old City of Jerusalem kahapon October 4. Gayunpaman, hindi pinangalanan ng pulisya ng Israel ang inarestong mga Hudyo. Samantala, bumuo naman ng Special Investigation Team ang Israeli Police kasunod ng lumolobong bilang ng mga reklamo ng hindi magandang pagtrato sa mga Kristiyano sa lugar. Mariin naman itong kinondena ni Prime Minister Benjamin Netanyahu at nangakong gagawa siya ng agaran at tiyak na aksyon sa insidente. Tumaas sa 6.1% ang inflation rate ng bansa para sa September 2023, mas mataas kumpara sa 5.3% rate noong Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa report ng ahensya ngayong araw, October 5, nakitaan ng mas mabilis na paggalaw ang inflation rate bungsod ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain, partikular na sa bigas at sa mas mabilis na pag-akyat ng gastusin sa transport sector sa gitna ng mahal na presyo ng langis. Nakitaan ng food and non-alcoholic beverages ng inflation print na 9.7%, mas mabilis kumpara sa 8.1% rate noong Agosto. Ang nasabing kategorya ang bumuo sa 84.4% ng overall increase. Bungsod nito, nanatili sa 6.6% Ang average inflation rate mula Enero hanggang Setyembre. Saad naman ng palasyo, nananatili ang pagsuporta ng Pangulo sa consumers at mga apektadong sektor kasunod ng pagtaas ng inflation. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.